Meow meow. Kwentong hayop tayo ngayon. Fable o pabula ika nga. May isang daga na nakatira sa bukid malapit sa sakahan ng mag-asawa na may isang manok, isang baboy at isang baka. Minsan, umuwi ang mag-asawa ng may mouse trap. Nagpanik ang daga. Humingi siya ng tulong sa manok. Sabi nito, "Hindi ko problema yan." Humingi siya ng tulong sa baboy. Sabi nito, "Hindi ko problema yan." Humingi siya ng tulong sa baka. Ganon din ang sagot. Kinagabihan, may nahuli ang mousetrap. Tinignan agad ni Mrs. Nakaipit ng buntot ng ahas ang trap. Tapos natuklaw si Mrs. Agad-agad siyang nilagnat. Pinatay ng magsasaka ang manok para gumawa ng tinola. Dumating ang albularyo at mga kapitbahay para tumulong. Pinatay ng magsasaka ang baboy para may makain ng bisita. Kinalaunan, namatay si Mrs. Binenta ng magsasaka ang baka sa katayan para may panlibing sa asawa niya. Suma-suma, huwag magbalewala. Hindi pwede yung sounds like a you problem o hindi ko problema yan. Baka hindi pa. Konektado tayo. Makialam sa mga isyu ng lipunan. Sana magets niyo yung connect. O, diba?